Magandang gabi guys, at panibagong vlog na naman tayo, no? At successful, successful guys, at kumita naman tayo ngayon kahit papaano, no? Ayan, at nakakulang ano tayo guys, 900 mahigit sa paggugupit. So ayan, at intro muna tayo guys. So ito na nga po guys, ang tanda ng mga buhok na ayan, maraming buhok na nagupitan natin ngayon. At meron tayong nagupitan na ngayong last na gupit natin ay 200 yung binayad. Natutuwa naman anak ako at sobra talaga dahil pinagpala tayo ngayong araw ng Sunday guys. At yun, hindi pa tayo naliligo at pamaya-maya pagka sinipag ako ay mamamasada pa tayo ng tricycle, ano. <coughs> Excuse me po. Kakain muna tayo guys ng hapunan. Hindi pa kasi kami naghahapunan. Sobra akong ano guys na pagod, nagsunod-sunod ang aking gupit kanina. Na kahit na ano, ang ating gupit ay naninibago ako guys kasi matagal akong namahinga ng pag-gugupit. So salamat, salamat talaga at nakapag-gupit tayo ngayon ng medyo marami-rami araw ng linggo, no? Medyo bumabalik na guys yung aking mga customer. Bumabalik na. Ayan. Yung ating mga gamit ay nakaligpit na. Yung isa ay naka-charge. Ayan. So paano guys? So short videos lamang po ang aking gagawin. Maraming maraming salamat sa ating mga taga-panood at mga taga-suporta sa aking vlog. Thank you, thank you very much po. Mega mega love shout out. Ma'am Baguio Ablisti. Maraming maraming salamat po. Bye-bye na po, bye-bye na.